Excited nang magtrabaho ang fresh graduate na si Frenzel. Bagamat wala pang job experience, lakas loob itong nakilahok sa isang job fair sa Benguet Capitol.
Di naman po ako masyadong kinakabahan, excited at yun nga, gusto ko na maging successful ito.
Ang 41 anyos naman na si Tatay Joseph mula pa Ifugao, nais na makapagtrabaho sa bansang Poland bilang isang truck driver.
Sa ngayon po kasi yung cost of living natin dito sa Pilipinas ay mataas. Tapos yung sahod natin eh, medyo mababa kaya napipilitan po tayo na pumunta sa ibang bansa para maghanap ng trabaho.
Kung papalarin, gagamitin nito ang maiipong pera para sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Ang nasabing job fair ay inorganisa ng Public Employment Service Office na parte ng pagdiriwang ng Adivay Festival ng probinsya.
Ang inaasahan po natin ngayon, hopefully marami po tayong ma-hired on the spot. Tapno adu met ti ma-employan dagiti the job seekers tayo, ma'am. Yun po ang fully kasi adu ti vacancies tayo, so nga hopefully adu met koma ti ma-hired on the spot tayo tatta for this 2 days activity, ma'am.
Alok nito ang higit sa 1,000 trabahong alok ng higit sa 20 kumpanya mula sa loob at labas ng bansa. Mula sa daan-daang nag-apply, ilan sa mga ito ay hired on the spot, gaya na lamang ni Randy.
Medyo overwhelmed, sir.
Kasi, sir?
Nakakuha kaagad. Nag-walk-in lang kasi ako. Baka makakuha kaagad.
We call that one HOTS, hard on the spots. So yung monitor natin kasi para masabi natin na successful ang isang job fair is dapat nakapagbigay tayo ng pinakamadaming trabaho sa pinakamaraming attendees o applicants natin.
Hangad pa ng PESO Benguet na madami pa ang maha-hire on the spot sa job fair na magtatagal hanggang bukas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.